Ayan siya. Ayan, yan. Highway. And then may puno. Ayan, dyan. Yan yung ibon. Ibon na pahuni-huni. Ayan, dyan may tennis court. Sa baba. Yan yung view. Yan yung view. Ayan, dyan. Okay, yan. Yung puno na yan, yan, dyan, oh. Yan. Yan siya, guys. Yan yung puno na, yan, highway yan dyan. Yan, mayroon tennis court sa baba. Yan din may mga puno. Yun, yung punong yan. Yan, nakikita niyo yung puno na yan. Wait lang, zoom natin. Diyan po. Guys, yan yung view dyan. Yan. Wala na yung nahuning ibon. Ayan, may swimming pool dyan. Yung nahuni-huni ibon, wala na. Yan. Yan po, guys. Kasi yan, pag nag-live ako sa umaga, yan, narinig nila yung huni ng ibon. Akala nila daw nasa ano ako, sa bundok. Ayan, yan guys. Yung puno na yan, yan oh. Yung puno na yan oh. Yan, dyan. Dyan po yung ibon, yung puno na yan. Dyan po siya naghuni-huni. Ngayon, hindi na siya naghuni-huni. Oh, sa umaga, lalo pa sa umaga, yan siya guys. And then highway yan dyan. Highway yan dyan. Mga sasakyan na nadaan. Ayan siya. <laughs> Kasi sa umaga narinig nila yung huni ng ibon na paano pa huni-huni. Yan. Nagtatanong sila na saan ba daw ako. Yan, nandyan siya guys. Yan po yun. And then sa ilalim ng aming building, mayroon siyang swimming pool. Ayan, dyan. May swimming pool po siya. Ayan. Yan yung mga bahay. Ito yung mga bahay yan. Mga bahay po yan. Ayan, mga kabahayan yan. Yan. Mga bahay yan po. Yung view. Ayan, yan. Mga bahay po yan siya. Ayan, naghuni na ulit siya. Naririnig nyo. Yan. Pahuni-huni siya. Yan yung ibon.
Yan, kung narinig nyo, yan narinig nyo sa live ko sa umaga. Naghuni-huni. Yan. Kasi nagtataka daw sila na saan ba daw ako, nasa kagubatan. Ayan. Guys, yan yung view. Yan. Sa baba namin yan. Doon na yung market. Ayan, market dyan. Dyan yung market dyan. Dyan ako namamalengke. Dyan yung market. Malapit lang. Ayan guys. Okay. Thank you for watching. Bye-bye everyone.